Ang sarap niyan eh.
Kumuha na isa at kumain ka.
Mm.
Oh, kuha na isa.
Sarap.
Sarap. Ano yun? Bola.
Ay, ate.
Uy, Botchok. Aba.
Nalaglag yung, na ano yung bola ko eh.
Kuha, kuha yung bola. Iyo ga yan.
Apo. Ay.
Pumuna ikaw. Ako naka, nag-aalmusal ako. Eh, pumuna ikaw diyan.
May, may pizza. Nakatikim na ako niyan dati.
Mm, may pizza. Masarap, are.
Binilan ako niyan ni mama kagabi. Masarap.
Mm, masarap nga. Yung, yung ganamang mama.
Mm. Mm. May dala, may dala siya dyan, ano eh, nakatikim na ako niyan.
Mm, upo muna ikaw.
Masarap yan eh.
Masarap ga. Luto ko yun.
Mm. Pero busog na ako. Ayaw ko niyan.
Mm, hindi naman kita bibigyan.
Mm. Busog na ako niyan eh. Pero nakatikim na ako niyan dati.
Mm, sarap.
Masarap.
Mm.
Mm.
Mm, harap.
Anong flavor yung pizza mo?
Are, ngayon, Hawaiian. Mm. Hawaiian, oh.
Ang bango.
Mm, sarap yan.
Oo, ang bango.
Naka, ayaw mo naman, diga.
Mm. Ang bango naman.
Mm, ayaw mo.
Tingnan mo ulit. Masarap. Masarap ang pizza eh.
Oo, masarap yun talaga. Takang gumawa niyan.
Mm. Naglalaro kami dyan sa labas eh.
Oo nga, sino kalaro mo?
Yung ano, si Benok. Naglalaro kami.
Ay, Botchok, ko may tatanong sa iyo.
Hmm.
Anong English sa bola?
Sa bola, talbog.
Ala?
Apo, English sa bola, talbog.
Ah, kailan na lagi talbog ang bola?
Eh, sabi ng teacher ko, yun daw English sa bola, talbog. Kaya talbog. Mm.
Ha, talbog. Patalbog yung bola.
Mm, talbog.
Ay, tatalbog nga na lang eh.
Talbog yan.
Ay, din eh. Ano ang English din eh?
Saan?
Din eh sa pizza.
Papay.
<laughs>
English yan, papay.
Ano kang papay?
Papay yan, papay. Oo.
Oh, kasarap niya yan. Papay ka din yan, oh.
Oo, nakatikim na ako niyan eh.
Mm.
Sige.
Huwag mong dut-dutin naman.
Ang sarap. Pero nakatikim na kami niya dati.
Mm-mm. Mm-mm. Lagi kagabi eh.
Na ano yan eh, na binili ako ni mama niyan kagabi.
Mm, naubos mo ga.
Hmm, kinain ko nga lahat, masarap eh.
Oo. Uh, takaw naman ni Botchok.
Hmm. Mm. Kanino yung pizza?
Ari, niluto ko sa anak ko dadating mamaya galing school. Ay, gusto na na merienda.
Kaya nga.
Eh, niluto ko na at para ako makakain din at ako hindi pa nag-aalam.
Ay.
Nag-aalam. Hoy, ano ang ginagawa mo?
Ay. Masarap pala. Pero nakatikim na ako niyan.
Huwag mo namang gayonin, ari naman si Botchok.
Nakatikim na kami niyan eh. Sarap ng pizza eh.
Mm-mm, nakati.
Ni, may ano, may papaya.
Yung papaya, pineapple yung.
Papaya yung papaya.
Pineapple.
Papaya. Masarap yan. Oo.
Mm. Eh, siya uwi na ikaw, ba't ako may gagawin pa eh?
Ito mo. Uh, talbog. Oh.
Mm. Ano English dyan?
Talbog.
<laughs>
Ang bilis dito, talbog. Sa bola, talbog.
Itay ka, Botchok, at ba't gagayan lagi ang damit may warat-warat? Wala ka na talagang maisuot.
Eh, mas, ano ko to, favorite ko to eh, favorite ko to ang damit eh.
Kakabagan ka na diyan eh.
Opo. Pingi akong, pingi akong lalagyan.
Mainit yan. Bakit?
Pingi akong pizza.
Ay, tama ka lang, ayaw mo.
Eh, gusto ko nga, sana.
Siya ko na isa.
Hindi naman akin, bibigay ko sa kalaro ko.
Ala na, may pagkakabait mo ba naman?
Kasi, sabi nila sa akin, pag hindi daw, hindi ko daw sila binigyan ng pagkain, Hindi daw nila ako ilalaro.
Aba, eh, hayaan mo na sila. Basta ikay kumain. Kumain ka na iyo.
Pero ano yun, sarap niyan eh.
Kumuha na isa at kumain ka.
Mm.
Oo, kuha na isa.
Ang sarap naman ah.
Oo.
Ang pizza na to.
Teka't may langaw pa. Aba, uy! Isa, isa na.
Pwede na to. Pwede na to.
Ah!
Sige, bye-bye. Salamat.
Botchok ka.
Aray ko!